Doon sa sponsor ni Senator Chiz Escudero, yung nag-sponsor ng 30 million?
Kahapon po ay pinatawag po siya ng aming Political Finance and Affairs Department na siyang in charge sa mga ganitong klaseng investigasyon. Kahapon po ay hindi po nakadalo yung naturang contributor or donor sapagkat base po sa pagkaka-return ng aming pong notice ay hindi daw po tinanggap kasi noong mismong security guard na naandun sa mismong condominium building. Ngayong araw na ito po ay nagpadala muli ang aming opisinang yan ng tinatawag na registered mail upang kung sakaling ito ay hindi pa rin tanggapin, hindi acknowledge, ay magkakaroon po kami ng mga ating pong desisyon na hindi na po napagbigyan yung panig nila dahil hindi na po mapapakinggan. So more or less po ay nagsisimula na po yung proseso natin tungkol sa bagay na yan. At pagkatapos po niya kasi na makuha na namin ng kanyang panig, yun naman pong nabigyan niya na kandidato ang isusunod naman po na bibigyan ng kanyang notice.
Si Senator Chiz po.
Ayun. So maghaharap pala sila sa harap nyo.
Ay, tama po, pero siyempre hindi po sa atin, doon po yun sa opisina namin sa ano, dahil po kami, Opo, yung po sa mismong Political Finance and Affairs Department, dahil yung po opisinang yun naman ang magre-rekomenda at sila ang magpa-file ng kaso sa law department namin kung talagang dapat kasuhan ng kasong kriminal base sa violation ng Section 95 ng Omnibus Election Code.
Opo, sa Comelec. Opo, opo. Ayun. Ito, Chairman George, ano, parang